Okay guys, uh, welcome back to my channel. Ano po, uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Okay, nandito po ako ngayon sa Taytay Rizal, ano po, dito sa mga anak ko. Uh, bali, papakita ko lang po yung ginawa ko, no? At uh, papakita ko po kung yung dating itsura niya, tsaka yung ginawa ko. Bali, papakita ko po, tapos tuloy ibibigay ko po yung pera sa tatay ko. Ano po? Yung bumili dun sa ano sa medalyon na Dignum. Okay. Bali, bibigay ko po yung pera mamaya. Okay. At maraming maraming salamat po talaga kay Kuya Bong sa tulong na ibinigay niya. Ano po, malaking halaga na po yun para sa tatay ko po. Ano? Okay. At ipapakita ko po yung ginawa ko na ano na diningdingan ko yung bahay kasi nakakaawa po talaga itsura ng dingding nila. Eh, gibang-giba na po. Kaya inayos ko na po. Okay, maraming salamat po sa mga uh, mga taong nakasuporta, mga taong nakakaintindi. Okay, maraming salamat po. Okay, uh, hindi man ako pinalad kay uh, ano, kay Idol F L M, okay lang. Okay, oh, basta yan, ano dyan, nakasuporta pa rin ako. Pero hindi ako yung hindi sasama loob ko. Sus Mariosep, yun lamang ay. Di ba? Ganun talaga buhay, no? Pero mabu- may marami namang ibang mga taong mga may mga busilak, busilak na puso talaga na talagang uh, handang tumulong, ano. Uh, pinapanalangin ko po, humaba po ang buhay niya. Okay, ni Kuya Bong, okay, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa iba't panig ng bansa, no? Sa ano, hindi ko na ho kasi halos iisa-isa sa dami po, ano. Ano, yung mga iba't ibang nasa bansa na mga nakasuporta po sa akin. Okay, maraming salamat po. At uh, especially talaga kay Kuya Bong, marami kay kay ano pa, kay nasa Alaska. Alaska nga ba yun? Kay ano, kay yan, kay ano, ano, kay kanila Dave, yan sa ibang bansa, sa Aust- sa Australia, ang mga taga na sa Australia, sila ano sa kabilang ano kanila Tata Magno, sa iba't ibang sa ano yan, sa ibang bansa rin. Ay, kay sa Japan, kay ano, kay Ma'am Ah, hindi ko na banggitin ang pangalan. Okay. Basta, yung taga Japan. Ilan ang sa Japan? Tatlo. Okay, hindi ko na po babanggitin. Alam na nila yung kung sino sila, no? Ah, sa ano? Sa Saudi. Okay. Alam niyo na kung sino kayo, mga taga dyan. Saudi, Singapore, sa Hong Kong. Okay po. Marami pa pong ano, iba't ibang panig ng bansa, ano? Mga nakasuporta po, maraming salamat po. May ano pa, diyan kay Ma'am Katis Closer, diyan din sa Australia. Tama ba? Ah, Aus Austria. Ah, hindi. Australia din ba sila? Okay. Sa ano? Ah, Europe. Okay. Sa Vienna, Europe. Okay, Europe. Okay, shoutout po, Ma'am Cathy. At sa mga iba't ibang, hindi ko na maano, nasa ibang bansa, ano? Yung mga bansa nila. Maraming salamat po, especially po dito sa atin, Luzon, Visayas, Mindanao. Okay, maraming maraming salamat po sa mga nakakakilala po. Ano? Maraming salamat po. Okay po, ipapakita ko po muna yung yung ginawa ko. Ano po? Okay, maraming salamat po. At uh, sana po pagpalain pa po kayo. Ano po, yung mga taong tumulong po, maraming salamat. Okay. Talagang ano, ah, uh, humaba pa buhay na ng marami pa kayong matulungan. Okay, maraming salamat po. Uh, God bless po sa ating lahat. Ah, kaya ako lagi nandito dahil ito nga ginawa ko, bahay ng anak ko. Ayan, oh. Susunod yun, oh, yung sira na yun. Ayan, babaklasin ko. Yan, ngayon ito, yung ginawa ko, ito, kagagawa ko pa lang. Yan. Yan, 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 yan. Yan. Diningdingan ko. Yan. Yan, di, yan, kagagawa ko lang. Yan. Yan, kaya nakita nyo. Kaya lagi ako dito. Yan. Ginawa ko yan kasi giba na yan. Ngayon, ito na lang. Ayan, guys. Ito yung dati kong vlogan. Dito. Yan. Yan. Naku, hirap. May sounds. Copyright ako. Hinaan ko. Yan.
Yan guys, nandito po tatay at nanay ko. Ayan. Ayan, bali dito ko na lang pinapunta sa taytay. Ayan. Ayan tatay ko. Ayan. Mm. Yan. Ito ko ni tatay yan eh. Sabihin eh. Ayan. Iabot ko yung ano kasi. Mm. Yan ang hinihingi ko ng tulong kay Idol F L M, no? Kala siguro ako'y nagbibiro eh. Yan. Kaso nga lang, eh, wala tayong magagawa. Hindi tayo mapansin ba? Kasi maraming tao siyang ina, uh, inaano. Okay. Yung ano nga, iaabot ko sa kay tatay yung nakakuha ng kwintas, no? Yun ay tulong ibibigay kay tatay. Eh, doon. Ngayon, maraming salamat kay Kuya Bong. At siya ang kumuha ng kwintas na aking, ano, ah, aking pinalimos. Ano po, sa kanya po yun, kay tatay. Ano po?
Wala na kasi dito,
Okay guys. Bali, ito guys, ah, uh, bilangin natin, no? one, two, three, four, five, six. Ito po, ah. Bali, ibibigay ko sa tatay ko, ano. Okay, bali, ano. Maraming salamat po kay Kuya Bong. Ah, yung bumili nung, ano, nung kwintas ni tatay, no. Kasi para meron pang puhunan tatay ko. Okay, maraming salamat po. At uh, para makatulong po, maraming salamat po sa tulong ni Kuya Bong. Okay, maraming maraming salamat po. Para makita niyo pong iniabot ko, no. Yan.
Yun ang Bong.
O, Kuya.
Salamat, Bong.
Ayan, salamat po raw, Kuya Bong.
Maraming salamat.
Okay.
Maraming salamat. Malaking tulong to.
Opo, eh, hindi man ako pinalad kay Idol F L M, eh, kahit pa paano may ibang tao namang pwedeng makatulong, no. Hirapan po, naawa na po ako sa sarili ko para ako magpapalimos, eh. Okay. Maraming salamat po. At hindi po tayo nabigyan pansin kay, ano, F L M. May mga taong puso rin na ibang nakatulong. Maraming salamat din po, ano. Okay. Eh, hayaan na natin yung iba na mga natulungan. Basta ipagpatuloy lang na Idol F L M na ah, mamahagi ng kanyang, ano, kayamanan, ng kanyang mga bigas. Okay, maraming salamat sa inyo. At kay, ano, kay Bro Limor, ang kanyang vlogger na, ayan, mabait po yan, mabait. Tsaka masiyahin. Maganda yung ano niya, yung content niya, nakakatuwa. Okay, uh, shoutout po sa kanya. Okay, maraming salamat po. At para, ano, yun, pinakita ko yung bahay na ginawa ko, papakita ko rin yung ano, yung kung paano ko nagginawa. Okay, maraming salamat po sa ating lahat. Palain po tayong lahat at gabayan. Okay, God bless po sa ating lahat.